Bebang! Bebang! <laughs> Si Princess nasa labas! <laughs> Panigurado, matutuwa si Bebang dito sa may dala ko. <laughs> Bakit, Princess? Anong kailangan mo? Bebang, may dala akong laruan. Maglalaro tayo. Ano naman yung lalaruin natin? Gabi na ha. Eto ho, Magic Kisses, yung bilog-bilog na lumalaki. Hala, hindi naman kisses yung tawag dyan eh. <laughs> Eh kasi, ang sabi ng tindera, kisses daw yung pangalan nito eh. Orbizz yung pangalan niyan, Princess, hindi kisses. <laughs> Ganun ba? Orbizz yung pangalan nito? Sige, maglaro tayo, Bebang, pero may challenge ako. Anong challenge naman yan? Paunahan tayo magpalaki ng Orbizz. Kung sinong unang lumaki, siya yung panalo. Sige, challenge accepted. Paunahan tayo magpalaki ng Orbizz. <laughs> Yay! Maglalaro kami ni Bebang ng Orbizz. <laughs> Halika rito sa loob, Princess. Dito tayo maglalaro. <laughs> Bebang, eto na yung Orbizz mo, oh. Parehas tayo. May malalaki, pati maliliit. <laughs> Ang cute-cute naman itong mga to. Bilog-bilog. <laughs> Magsisimula ng challenge natin. Paunang lumaki ang Orbizz. <laughs> Excited na ako. Paano ko kaya ito palakihin? <laughs> Ang gagawin ko, ibababad ko yung Orbizz ko sa malamig na tubig at sa'yo naman, Bebang, sa mainit. <laughs> Hala, wala kaming mainit na tubig, Princess. Eh di magpakulo ka na lang. Mabilis lang naman yun eh. Sige na nga, para matuloy yung challenge natin. <laughs> Babalik ako, Bebang ha. Bibili lang ako ng yelo sa tindahan ni Aling Sonya. Saglit lang ako. <laughs> Sana ako manalo sa challenge namin ni Princess. <laughs> Kukunin ko na yung lutuan. <laughs> Kailangan ko rin pala ng kawali pati tubig. <laughs> Big Bird, ano sa tingin mo? Ako ba yung mananalo? I-share mo ako ha? <laughs> Bebang, nandito na ako. Nakabili na rin ako ng yelo. Ready na din ako, Princess. May lutuan na ako. Pati lagayin natin ng Orbizz. Mag-start na tayo. Pauna ang magpalaki ng Orbizz. <laughs> Ilalagay ko na itong yelo sa may lagayan. <laughs> Tapos, isusunod ko naman tong Orbizz. <laughs>
Wow!
Ayan! Naibuhos ko na yung Orbizz! Pwede ko na siyang ihalo! <laughs> Si Princess, nagsimula na. <laughs> Magpapakulo na din ako ng tubig. Ayan! May apoy na! Bebang, panigurado, ako yung mananalo kasi sa malamig na tubig ko siya nilagay. <laughs> Hindi ako magpapatalo sa'yo, Princess. Kapag kumulo na tong tubig ko, tsak, mabilis na itong lumaking orbis ko. Tignan lang natin. <laughs> Ayan! Kumukulo na yung tubig ko! Pwede ko na itong ilagay, Orbizz! <laughs> Bilisan niyo lumaki, ah! Para manalo tayo! <laughs> Magluluto na ako! <laughs> Orbizz ko! Lumaki na kayo! Para talunin natin si Bebang! Halo, halo! <laughs> Para ako nagluluto dito ng bilo-bilo. Ang dami niyang kulay. May kulay green, may yellow green, may orange, may red, may violet, may white, pati yellow. <laughs> Big Bird, panoorin mo na ako magpalaki ng Orbizz, ha? Para sa susunod, alam mo na. <laughs> Ano ba yan? Kanina pa ako halo ng halo dito. Hindi naman ito lumalaking Orbizz ko. Princess, mukhang matatalo ka na. Tignan mo ho. Ang lalaki na ng Orbizz ko. Sa'yo ang liliit pa. <laughs> Patingin ako, Bebang. Ayan o. Lumobo na sila. <laughs> Oo nga no. Lumaki na. Kailangan ko pa itong haluin tong Orbizz ko para lumaki lalo. Orbizz, Orbizz, bilisan niyo pang lumaki. <laughs> Ayan na! Sobrang laki na ng mga Orbizz ko! <laughs> Ang lalaki na ng Orbizz ni Bebang, tapos sa akin, maliliit pa, naturo na lang yung yelo. Paano ba yun, Princess? Mukhang mananalo na ako sa challenge. <laughs> Ano ba yan? Akala ko, mabilis magpalaki ng Orbizz sa malamig na tubig. Yun pala hindi. Princess, tignan mo ho! Ang lalaki na nila! Ang gaganda! Parang mga holin! Wow! Ang lalaki na nila, Bebang! <laughs> Pwede na itong laruin! Hahanguin ko na! Ilalagay ko na siya sa malamig na tubig para lumamig na siya!
Ayan! Wala na sa kawali! Dahil maliliit pa tong Orbizz ko at malalaki na sa'yo, Bebang, ibig sabihin, ikaw ang panalo! <laughs> Yay! Panalo yung mga Orbizz ko! <laughs> Bebang, pwede ko rin bang hawakan yung mga Orbizz mo? Nainggit kasi ako sa'yo eh. Sige, Princess, walang problema. <laughs> Wow! Ang lalaki! Sobrang lambot! <laughs> Kumpara sa akin, ang liliit pa! <laughs> Guys, nanalo ko sa challenge ni Princess. Naunang lumaki itong mga Orbizz ko kumpara sa kanya. Kasi nilagay niya sa malamig na tubig yung Orbizz niya eh. Habang ako, nilagay ko sa mainit na tubig. Ang galing ko, di ba? <laughs> Ang saya maglaro nito. Ang lambot-lambot. <laughs> Kayo guys, nakapaglaro na ba kayo ng Orbizz? O kaya Kisses? Lumaki din ba sa inyo? Mag-comment lang kayo. Bye-bye! <laughs>